For today's ganap nga ay samahan nyo nga kaming bumisita sa iba't ibang pitong simbahan dito sa amin. Ito nga ang tinatawag na Visita Iglesia na nakaugalian na namin gawin tuwing Huwebes Santo o Biyernes Santo.
In.
Sabi nga nila, nag-start daw ang Visita Iglesia noong nineteen fifties pa daw. Tuwing sumasapit nga ang mahal na araw, eh kaliwat kanan na nga ang bumibisita o dumadalaw sa iba't ibang mga simbahan. Pero meron pa rin talagang mga tao na hindi alam ang kahulugan ng paggawa ng Visita Iglesia. Ang Visita Iglesia, ito yung pagdalaw o pagdarasal sa iba't ibang pitong simbahan. Isa nga itong paraan o nakaugaliang paraan ng mga Katoliko na nananampalataya para gunitahin o isabuhay ang mahal na araw o Koresma. Ito ay bilang pakikiisa o pagbibigay parangal na rin sa naging sakripisyo ni Hesukristo. Sabi nga nila, tuwing ginagawa daw ang Visita Iglesia ay naglalaan daw tayo ng oras para manampalataya, para manalangin bilang pagbabayad puri sa pagkukulang kay Jesus sa unang Huwebes Santo. Ang Visita Iglesia ay hindi lamang isang katuwaan, kung hindi ito ay panahon para makapagnilay sa mga naging sakripisyo ni Hesukristo at para tugunan ang hiling ng Panginoon na samahan siya. Gaya nga nitong ginagawa naming magbabarkada, bali pangatlong simbahan na nga ito na pupuntahan namin dahil tapos na nga kami sa dalawang unang simbahan. At bawat simbahan nga na pinupuntahan namin ay dinadasalan namin to. Nakakatuwa naman dahil bawat simbahan talaga na puntahan namin ay napakarami talagang tao. Dam na ramdam ko pa rin talaga ang pananampalataya ng mga Katoliko. Sabi nila, meron daw ibang gumagawa na pitong simbahan hanggang sa labing apat na simbahan ang pinupuntahan para pagnilayan ang labing apat na daan ng krus ni Jesus. Ito nga ay isang pagpapakita ng taos pusong pagsisisi sa ating mga kasalanan at bilang paghahanda na rin sa Pasko ng Pagkabuhay.
Ay.
Bawat simbahan ang napupuntahan namin ay nag-aabot talaga kami ng love offering bilang tulong na din sa mga simbahan na nangangailangan. Alam niyo ba guys, na bata pa lamang ako at kami ng mga kapatid ko, eh sinanay na talaga kami ng mga magulang namin na magvisita iglesia. Ko naman na meron tayo kanya-kanyang paniniwala at ito yung way namin ng pananampalataya kay Hesukristo. Natandaan ko pa nga ng mga nakaraang taon, talagang nag-e-effort pa kami na magpagawa ng mga uniform. Meron namang mga tao na ginagawan talagang opportunity ang Semana Santa o Holy Week para makapagbakasyon. Dahil siguro yun na lang din ang pinaka-free time ng buong pamilya nila. Pero ayun nga, mabalik na nga tayo dito. Ito na nga pala yung panlimang simbahan na pupuntahan namin ngayong gabi. Nakatuwa lang talagang isipin na kahit punong-puno ang mga dagat, beach, resort ngayong araw, eh punong-puno pa rin naman ang mga simbahan. Sabi ko nga sa inyo, iba-iba tayo ng paniniwala lalo na pagka dumarating ang Semana Santa. Pero kagaya namin, pinili namin magnilay-nilay dahil ito na nga ang nakaugalian namin gawin taon-taon. Buti na lang din talaga, eh pagdating sa mga ganitong bagay, eh nagkakasundo talaga kaming dalawa ni Bebu. Ito rin kasi yung unang Visita Iglesia namin na magkasamang dalawa. Mas nakakatuwa dahil hindi lang dalawa kami ang bumisita sa mga simbahan ngayon dahil sumama rin yung mga kaibigan namin. Bawat simbahan nga na pinapasukan namin ay nangingilabot talaga kami dahil pinag-effortan nilang lahat. Sabi, sobrang sarap sa pakiramdam na magpunta sa iba't ibang mga simbahan tapos kausapin ng Panginoon. Grabe si Lord, no? Napakalaki ng isinakripisyo niya para sa ating mga makasalanan. Kaya maraming salamat, Panginoon, sa iyong sakripisyo at pagmamahal sa amin. Pero ayun nga, ito na nga ang huling simbahan o pangpitong simbahan na pinuntahan namin. Kayo, kamusta naman ang Holy Week nyo?